Ito pala guys sa Kia Carnival. I-check lang muna namin.
Ano ba?
I-check lang muna namin yung aircon niya.
Para na ang mga mubiga mo.
So, bali ito yung air filter niya. Air filter ng
Ito dire ako sa ito. Kaya rin ang ginatampered nila. Sila ng ilay. Naabot ng ilay ito. Hindi si event lang. Pero may ito na ano yan.
50.
Hanap na sa ano.
So, hanapin lang namin kung baka mayroon leak kasi kulang na yung karga nito. Tignan lang namin yung mga fittings ng mga connection niya kung may sign ng leakage. So, ayan, kulang yung karga nito guys. Konti lang yung lamig niya. Medyo mahina. Wala naman kami makita ano. Wala kami makitang leak niya. So, double check lang natin. Okay pa naman yung lamig niya pero medyo kulang lang siya. Pati yung ano doon, kulang ng konti. Konti lang naman kulang nito. So, dagdagan lang namin tapos i-cleaning na lang din namin yung condenser niya. Ayaw mag ano, sara, yung tigas isara no.
Okay, sa bakulod. Hindi sa bakulod eh. Kay mag wala ka na bata. At ang ito lahat.
Wala mo na to? Ako sa kong ini, wala na na.
Sana
Kay mamaya, mamaya kay
Bali Kia Carnival. So, ayan. So, dagdag lang natin guys ng ano, freon. Wala namang leakage to. Kasi nasa 40 lang yung karga niya. So, dagdagan lang namin ng konti kasi ano, kulang lang ng konti yun pero wala naman siya leakage. Sinasahuran din namin yung ano, ng evaporator. Yung drain ng evaporator. Sahuran namin ng moist ng tubig yung galing doon sa drain.
suspect lang yan, evaporator ka. Hindi lang siya kung dito kumuha na sa kayo. May kulang ito sa. Ito ba? May hinay na sa mura, hinay na sa mura. Pag ito
Eh, saya, no?
ko.
Ay, hindi na filter ya eh.
Ito, dagdagan na muna natin guys ng freon.
Kung ano sa Shopee, kung mga dulong mga
Ang
ito ko pala natin na ano, pag-filter, hindi na ito. Kaya lagay may parehas sa tuloy.
Minsan, yan na ako. Yan ito, business lang, ito lang. Ito siya.
Ah, doon sila.
O, tuloy lang.
Dako kita ko rin. Ngayon ko kitik ng mga wiring na. Matik rin eh.
Check lang natin. So ayan. So ayan, okay na, malakas na yung ano nyo. Ramdam na yung lamig dito. Kahit malayo yung ano mo, mararamdaman na yung talas ng ano nyo. So ikabit na lang din namin to. Filter niya. So ayan. Oo, gumagana. Gumagana. So ayan, nakakabit na yan guys. So okay na.
So ayan guys, okay na to. Ganda na yung lamig niya. So, kinis pa, Kia Carnival. Dagdag lang ng ano, freon guys. Ito guys, linisin na lang namin condenser. Linisin na lang namin para tanggal yung dumi niya. So, bali, okay na to guys. Okay na yung lamig niya, linisin na lang yung condenser niya. So, yan.